Dahil ang inay nagdidilig, ako magwawalis ako. Inaatake din naman ng sipag paminsan-minsan. Inay! Inay! Bay, masyado kayo makisig. Magdidilig lang naman kayo.
Ganun talaga. Mas na-inspire ako magdilig pag ako'y makisig.
Ah, ganyan.
Yes.
Saan nyo naman nabili ang sombrero ninyo?
Ano yung iyong ginamit sa malarayat?
Aba, talaga ba kayo nakasombrero pa?
Yeah.
Bigay pa na yung pagsusombrero.
Ano?
Siguro kayo naarte na.
Sama na rin.
Naku po, Diyos ko.
O, hindi ah. Protection to sa araw. Ano ka?
Ah, protection sa araw. Talaga naman. Yan ang aking wawalisin. Tingnan nyo, napakarami. Mga laglag na dahon.
Pag pinagpapaupo-upo mo di, eh, kinahawak ng walis at kinagwawalis.
Ay, tige, aring nga ako. Tige, pinapakita ko lang naman sa kanila ang aking wawalisin. Kaya naman naman kayo.
Baka naman yan eh, pag may camera lang hawak ang walis.
Ay, hindi ho, inay ha. Aba, ipapakita ko ho sa kanila. Tawarin kayo. Yan. O, siya, sumama kayo habang kayo nagwawalis. Wala man din kayong gagawin. Eh, saan ka rin maipatong kaya? Walang ka.
Ala, pag dugtong-dugtongin mo ang mga wala.
Kahirap ganang walan patungan. Yan, dyan na lamang kayo. Magwawalis. Ara naman kahit walisin ng walisin ay napatak din naman.
Ay, iba-iba ah, malaking bagay na
Ay di wawalisin uli.
nababawasan.
Gayon uli, ari bukas. Pamihado na.
Lalo na kung hindi mo wawalisin. Di tambak.
Nasaan kang ating daspan kaya?
Ay, nako, kahit ipunin mo na lang muna diyak bago na takutin.
Wala tayong daspan.
Meron na doon sa init na yan eh. Ano naman ito?
Yan, deni ho sa amin, walang kadaspan-daspan di at pati ata daspay kinakain na.
Meron, meron.
Di maintindihan kung nasa sambag ang mga kagamitan dito. Yan bag na, din eh, bag na daw, pag ginamit, o doon na din isusulangot.
Sino nagbabag na?
Kayo, ay kayo ang gamitan-gamitan eh.
Ah, talagang pala. Ano ba iya? Para kang hindi pa naalmusal kung ito magwalis.
<laughs> Talaga hindi na almusal.
So, yan gayan eh, ano, may puwersa.
Oh, ay di kami pwersa nga, eh, hindi naman makakadala kung wala eh.
Saka, wag mong dadalhin ang, ano?
Huwag naman kayo namamasa. Hindi kayo namamasa.
Wag mong dadalhin ang, ano, ang lupa.
Ay nadadala eh.
Damo lang ang anuhin mo.
Ay nadadala. Hindi maiwasan.
Ano nga ito hindi maalam?
Oh, ano hindi maalam? Aba, excuse me. Areho eh, napakadaling gawa ay.
Basta ka na. Eh, kaya nga, kung yung gay araw-araw ay gaya ng tinatrabaho mo, ay di tayo agara.
Ano kayong agara?
Ay di hindi gay ang matatambakan ng walisin.
Ah.
Kainit lang ang magwalis niya.
Alam, yan ganun mang minsan mainitan, yan ganun may totoong nakaitim.
Ya. Ang dami agad nasabay. Kita ninyo?
Vitamina yung init ng araw. Ko'y kinapulas ng maaga.
Oh, iba-iba nga naman. Iba-iba ang aking nawalis.
Yung unting iyan.
Aba, ayan eh. Ano na, malaki na ang diferensya niyan. O, kaysa naman sa nakabagnaday yan. Diga ho, oh. Kala ninyo. Teka, hindi naman nata ninyo nakikita ang aking nawalis eh.
Nako, bago ka magpakita paglinis ng lahat, hindi yan gayang para kaunti naman ipakikita mo.
Diga, may nawalis na ako. Abay, dapat eh, kahit yung aking mga kaunting nawalis, ipapakita rin.
Tapos maya may iiwanan na din yan.
Ay, hindi.
Ay di na, nagwalis-walisan laang tawar.
Ala naman. Grabe naman, oh, ang dami-dami agad nasasabi ng inay.
Pagkagayan laang ng iyong nawalis ay para karakaw. <laughs> Hindi pa naunat ang braso.
Sobra na naman kayo, inay. Kaya nga nagsisimula na, oh. Diyos ko, puro date naman kayo.
Ako, pag sa hinhin nagwalis, awang-awang hawakan.
Ano lagi ng awang-awa daw hawakan ng walis.
Oo.
Sobra naman kayo, inay. Lalo na kayo, nanay na nanay naman day yan.
Lalay na lalay, kita mo ganyan.
<laughs>
Ako'y alas 5 pa'y nagdidilig na.
Oo, sobra naman kayo. Ay, ilang or.
Okay, tanong mo, at kami ng papa mo, eh, ano, naruroon kami sa may talungan.
At nagdidilig na.
Nagdidilig na kami dahil sa kalang malakas-lakas ang tubig pagkagayang ano.
Umaga. Tingnan nyo naman, oh.
Maganda yata ang iyong buhok ngayon.
Tingnan nyo, oh. Tingnan nyo, oh. Tsinelas, pinagtamnan na rin.
Maganda ang iyong ano.
Maganda buhok ko. Aba, syempre.
Kung ikaw may laging gayaan ang iyong buhok, iyang gayang minsan mukha kang bruha.
Ano naman? Adi kaya rin nakapuyod.
Yan nga, lagi ka nakapuyod.
Pinuyod lang naman eh. Eh, sa init na yan eh. Oh, lunod na lunod na yan, inay eh.
Nalulunod may igang-igang nga, kaya pinapasa sa ano.